Nandito na naman kami uli sa Morong.
Alis ka dyan, madam. Saglit, madam.
So, umalis kami ng bahay, alas otso ng gabi. Nag-angkas ako ng patikling. Ito naman tong mga to, biglang ayaan.
Nag Wala lagi ka nag-video ka ganina.
Wala, hindi ko na naisip. So, bago mag alas diyes, nandito na kami. Mabilis lang naman yung biyahe kasi walang traffic. Yan. Dito dapat yan, oh. Kanta-kanta sa alas onse na. Lo, alas onse na, guys. Tapos kape. So, ayan, nagbabalik ang inyong Mami Kulubak. So, kung napapansin nyo, no, andito na naman kami sa aming RestHouse sa Morong. So, ayan, napapunta pala kami biglaan dito kagabi, alas diyes na ng gabi kami nakarating dito. Tapos, uh, chill-chill, tagay. Tapos, nakatulog kami two A M in the morning na talaga. So, pagising naman namin ng umaga, so kailangan natin magising na maaga dito kasi maliwanag. So, seven thirty gising na kami. At ito yung ganap. Nagluto ako ng almusal, sinangag na kanin, tuyo at itlog. So, napakasimple lang dito. So, ganun lang yung ganapan dito. Tapos, after dinner, uh, no, after break-, breakfast, uh, chill-chill na lang. Tapos, hanap na naman ng mga paraan kung anong paglilibangan. So, panoorin nyo na lang to hanggang dulo, mga kalubak. So, busy yung mami love nyo. So, mas maganda dito kahit mainit, merong hangin. Kasi pag nandun tayo sa Pasig, puro electric fan, puro aircon tayo. So, ayan. Panoorin nyo hanggang dulo. Busy po ang inyong Mami Love. Almusal, bulad og itlog nga sinangag na gikan pagpasig ang among kanin. Kain sisa. Dito na naman kami sa Morong.
Asa man si Chok?
Pasagdi na siya, oy.
Luba.
Guys.
Gi-off na ba ni Bluetooth?
Hindi na, iba na din yung init ng Holy Week, no.
Oo, grabe, ang tirik ng init nun.
Ang April, grabe.
Grabe. Malamig na, ramdam na namin sobra. Oy, hangin, tignan nyo. Yung mga dahon.
Nasi Chok na rin.
Ayan mo.
Chok, itarong na Chok. Oh, bro.
Hangin na, oh.
Duwa-duwa ko na akong paghikot.
Hala, hangin kay guys. Napapansin niyo yung mga dahon?
Oh, tanawa hangin kay guys, pero ang mga dahon na po guys.
Pero nagwalis mi guys. Wala na. Hala, uy.
Dili ko sa hapon na tapagwalis.
Ito na nimo.
Wala na, nahuman naman ta. Mabawas na ta otro ugma. Wala no. Wala ni nagkikita tong init ay. Marami ring kalamansi sa farm. Magjujuice tayo ng kalamansi zoo juice. Yan. Si Kendra ang pumili ng yellow, guys.
Maudis.
Para na si Mama Odes. Reklamo ba siya na kami kakain, oh. Sa ano, kung saan saan na lang kami nito, guys. Ayan na yung tinimpla kong juice. Na lemon juice, kalamansi juice pala.
Lemon juice. Bisaya.
Kaya na tayo, yan. Sabaw na salmon.
Sa gabi't araw. Yan o.
Hindi mo ni kay natagas mo.
Sahot na nung kasing kain.
Parang init dito ay.
Man!
Book low-cost flight.
You was loving you. How could you try and pretend that you will stay? How, how could you say you love me when you
<laughs>
Ano ba na
Bilad na naman yung tsuhin ko ng tabako.
Paano bintahan dyan, love?
So, kailangan patuyuin muna bago ibenta. So, mahal daw yan sa Mindanao. Dito wala pa kaming idea kasi hindi ko alam dito. Si Chuk daw, alam niya. Yan guys, tabako. Bagong hango. Ay, bagong harvest pala. Yan o.
Ano yan, kinilo?
Binibilad. Namili kami ng karne at saka ano. Kasi malayo sa talipapa.
Itapat na lang natin.
Oo naman diretso.
Ihaw kami. Alam ba? Yan is lahat. Wag lang ang Alfonso. <laughs> Talang leader oh.
Hoy.
Leader bitaw ka, di ba maginom ni Love dire?
Oh, pulutan.
Nagbakasyon ba?
May uling, chicheria.
Uy, relax man ni.
Relax pa ba niyo?
Alfonso, pamor.
Basta na na chow.
Nana, may quick chow guys.
Kung kung mga hubog, nata higop.
Nood, oh. Asa to mong quick chow diri noodles. Nawa man. Sardinas raman. Tara na nga. Marinate na naman tayo ng baboy at saka manok. Mag-iihaw tayo ngayon mga kalubak. Kasi magtatagay kami mamaya. Yan. So, marinate natin siya ng tuyo, suk, ay nako. Tuyo, asukal, paminta, bawang, ketchup.
So, ayan lang. Kulang pa ng ketchup, nagpabili pa. Ayan, ihaw-ihaw. Luto naming barbecue na manok. Nag-ihaw si bakla na
Wa ka lang paypay, ma'am.
nasa taas. Nagdala na ko daan din ng pamaypay para sa ihaw-ihaw. Andun si madam, nagduyan-duyan. Doon naman ako. Chading.
Ako?
Ayan. Diyan na siya nababagay.
Ano ka? Ano ka nabigin?
Si Kendra, kagigising lang, nangungulangit. So, nagdapog si Butchok dito. Yan, no. Ayan. Siga-siga. Dito sa province. Province of Morong.
Yan ka lang, nagpupo si Mami.
So, ganahan kag i-upload ko to. Nag-ingon kag nagpupo.
Ay, sorry. Nawala man.
Ang cute ng aso, guys. Oh. Nagduduyan siya. Spyro! Para kang kurik, Spyro, ha. Nagduduyan ka dyan, ha. Saan dada mo? Saan mami mo? Ito lang yung aso na siya ang babantayan namin.
Yan ka lang, Mami niya.
Guys, siya yung aso na kami ang magbabantay sa kanya. <laughs> Hindi po kami ang babantayan niya. Hindi po siya nag-aaw-aw pag merong tao. Paano naman kami niyan paprotektahan pa eh? Spyro! Pakut-cute lang pero may Alfonso dito, guys. O, tsadir.
Tatagay din yan.
Tatagay din yan, guys. Nag Ayun guys, bonfire wire, nagtatagay-tagay.
Dahil
So, Alfonso lang muna kami.
Hello.
Kami tatlo lang nagtatagay.
abot na si Cho?
You miss me?
Uy, kini.
Look at your son. Dada.
Nag-unsa na ka, Louie?
Kami lang dito guys. Kami lang. So, sila, basic kay tawag sila mga partner. Ang partner ko, wala pakialam sa akin.
Nag-unsa sa ika?
Sana all.
Oh, pagod na. Nasa duyan lang. Kanina pa itong pag-alis mo.
Sagot Tita Vicky. Kita kayo lahat.
Memorize na?
One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ikaw una bakla.
Di ko kalugya po. Pikas. O, tapos dughan. Pikas. Tuyok, tapos down.
Okay, kita.
Ma, play na to?
Laban.
Asa ang kakimbot una? Isa.
Pero minti kita diha.
Dito kita magkunas tuo.
Oo.
Tuo wala. One, two, three. Ana-ana, tapos sa tuo. Ay, wala di ay.
Ma, play na to?
Ay, puta na.
O, di ba? Asa ang una pagkimbot?
Nakuda sa kuntil. Dito nga lagi.
Saan dito?
Ano ah?
Hey ate, ganda-ganda mo te, pagtatalyong imata ko sa lakaganganga balyo.
Hey ating, ganda-ganda mo te, pagtatalyong imata ko sa lakagangabalyo.